Doon sa Negros Occidental, apat patay habang lima sugatan sa sunod-sunod na vehicular accident. Mula sa RMN Bacolod, kasama mo sa balita, Radyoman Albert Giner.
Apat kataong patay habang lima naman ang sugatan sa sunod-sunod na vehicular accident sa lalawigan ng Negros Occidental. Dead on arrival sa ospital ang rider at backrider ng motorsiklo na sina alias Stanley, 43 anyos, at alias Raymar, 23 anyos, pawang mga residente ng bayan ng Pontevedra nang bumangga ang kanilang motorsiklo sa poste ng ilaw at puno ng kahoy sa bayan ng San Enrique, Negros Occidental. Batay sa report ng San Enrique Police Station, nag-overshoot ang kanilang motorsiklo sa makurbadang daan na naging sanhi ng aksidente. Patay naman ang isang 59 anyos na ginang habang sugatan ng lima katao matapos nagsalpukan ang top-down at isang e-vehicle sa Barangay 5, Silay City. Batay sa investigasyon ng Silay PNP, sakay sa top-down si alias Nilia nang nangyari ang aksidente habang sugatan ang driver na si Alexi at isang minor de edad. Sugatan din ang driver ng electric vehicle at pasahero nito. Samantala, patay din ang isang 67 anyos na senior citizen matapos nabangga ng isang di pasahero na van sa Barangay Pandanon, Murcia. Napag-alaman na may diferensya sa kanyang pandinig ang biktima kaya hindi nito namalayan ang parating na van nang tumawid ito sa highway. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.